Hi guys! Ipapakita ko lang sa inyo kung paano ako gumawa ng ano, gamit ng panggatong, anong tawag niyan, oy, maghaling, da, oroy, maghaling day. Kung paano ako maghaling kasi ilang ilang taon na ako hindi nakapagsaing ng panggatong guys. Kaya ayan yung ginagawa ko. Kasi yung tiyan ko nakabangil yan eh. Malaki kasi yung tiyan ko, kaya yan yung porma ko sa pag ano ng pag-ihip ng ano ng apoy. Pagpasensyahan niyo yan guys, kaya nakabikaka yan. <laughs> Nakabikaka, ayan. Ihip ako ng ihip dyan pero hindi pa man umaapoy, ayan, ganan. Hi nga pala sa sumusuporta sa akin. Thank you, thank you so much guys. Ihip ako ng ihip dyan guys. Tapos may palapit na namang ulan. <laughs> Alam nyo ba guys, malapit na yung makautot sa kakaihip ng ano, kakaihip para lang magkaapoy. Ang hirap talaga kapag ganyan yung posisyon kung mag-ihip ka ng apoy guys, kasi yung tiyan ko nakabangil yan eh. Nakaano yung tiyan ko guys. Na ano bang tawag niyan? Malaki kasi yung tiyan ko kaya ayan, nahirap. Ayan na guys, may aso na, may aso na, ayan, malapit na ito itong maano. Ayan, nagkaapoy na guys, may apoy na. Woo! Ayan, happy na ako guys. Ayan, nagkaapoy na yung ginagawa ko. <laughs> Ay, thank you, thank you. Lagyan ko lang to ng sugangan. Ano bang Tagalog sa sugangan, oy? <laughs> Para naman mailagay ko yung kaldero. Ayan na guys, makapagsaing na ako nito guys. Ayan, thank you, thank you so much sa inyong lahat dahil sa pag-agwantan nyo tanaw sa video ni Manang na walang kwenta. <laughs> Bye bye guys!